Hello guys! Welcome back again to my YouTube channel at muling nagbabalik ang inyong chikadorang Treasurora na walang ibang gustong pag-usapan kundi puro pera. Diba dyan tayo masaya guys? So ngayon ang topic natin for today ay kung naranasan nyo na po ba yung mga offer about sa mga uh, mag-i-invest ka and then magre-recruit ka, yung mga pyramid ba? Ah, syempre ito eh kahit saan, kahit sino pwedeng mag-alok sa atin ito guys. Mga friends na mga member na rin sa ilang group. Okay guys, ito yung mga klase ng negosyo na mag-i-invest ka and then magre-recruit ka. After mo mag-recruit, uh, yung nirecruit mo, magre-recruit din ng iba. So, merong mga product na ibibigay sa'yo kasama dun sa binayad mong registration. May kasamang mga paninda na ibebenta mo rin para makabalik yung puhunan mo. At syempre naman guys, nararanasan nyo rin, I'm sure, yung mga friends mo na uh, ini-invite ka, manood ng mga video. Para ayoko lang kasi magbanggit guys ng mga product at ayoko din naman magbanggit ng mga pangalan ng mga, syempre alam naman natin na uh, nag-aalok sa atin ng mga ganyan. Okay guys, ang masasabi ko lang dyan, um, when it comes to business, mas maganda sana ikaw yung namumuhunan, ikaw yung nag-handle, ikaw nagpapalago. Marami naman din kasing sumusubok pumasok sa ganyan. Uh, marami din namang nagtatagumpay. Kaya lang kasi guys, meron kasi akong na-experience dyan na yung kapatid ko. Nag-join sa isang group ng ganyan. And then dahil ang mahal niyang ibenta, actually sa akin niya pa nga hiniram yung pampuhunan niya eh. Tapos nahirapan siyang ibenta kasi ang mahal. Then ang ending, para makabalik sa kanya yung puhunan niya, uh, pinautang niya sa mga kapitbahay. And then ang hirap ibalik syempre pag pinautang na. Ang point lang naman niya is para mabenta. Ako naman, tinulungan ko siyang ibenta to sa mga kasamahan ko sa trabaho. At syempre ginawa kong two gives, three gives para lang maubos. Ando naman siya na may kita naman talaga siya pero mabagal kasi usually sa mga ganyan, eh, ang mamahal kasi. Ang mamahal ng mga paninda, yung mga gamot, vitamins, ah, marami yan eh, may mga pagkain pang kasama yan guys. Ayan naman eh, pwede naman kayo mag-join. Pero nandun talaga yung sipag at tiyaga nyo. Kaya lang kasi kalimitan, totoo naman talaga eh. Kung sino yung mga nauna na at nasa top, sila naman talaga yung kadalasang mas umaasenso. Kailangan mo rin sipagan mag-recruit. Siyempre yung nirecruit mo dapat, uh, magsisipag din siya. Kasi para lahat ng magiging uh, affiliates niya, lahat ng mga marirecruit niya, siyempre may kita ka din, may percent ka din. Pero pagdating sa mga ganyang business guys, ang hirap karirin yan eh. Kasi alam mo, siguro sa dami ng kilala kong mga sumasali sa mga ganyan, may nagtatagumpay, merong hindi, meron din kasing sinasacrifice na nila, nag-resign na nga sila sa trabaho eh, kasi gusto nilang mag-focus sa ganyan. Pero syempre talaga namang sipag at tiyaga yan guys, hindi naman po pwedeng uupo ka lang, wala kang gagawin. Kasi ako ilang beses na rin ako na-recruit sa ganyan guys. Sa mga food cart business, Kukonsider mo dyan yung place, ah, kung matao ba, kung patok ba yung ibibenta mo. Sa mga negosyo naman talaga, may sugal at hindi. Alam mo ba yung ibang mga nagtitinda nga lang sa palengke ng mga nag- nagkakarne? Aba, karamihan sa mga yan mayayaman. Karamihan dyan lumago na, dati nag-uumpisa lang naman sa maliit. Ngayon guys, kung ikaw mag-iisip ka ng business up, halimbawa may puhunan ka na, may pera ka na, ayaw mo naman magnegosyo ng pagpapautang kasi merong iba nagdadalawang isip. Ipuhunan mo yung pera mo sa alam mong papatok sa lugar na malapit sa'yo. At saka syempre, alam mo yung mga negosyong, ah, alam mo yung pag hindi naubos yung paninda mo, hindi na expired, hindi nasisira agad. Ah, ano yung damit? Ah, tsinelas? Marami din akong kakilala na nag-umpisa sa pangungutang sa mga five six. Pero may ibang nagtatagumpay, meron namang lalong nalulugi. Kasi kapag hindi na nga nabibenta yung paninda nila, naguhulog pa sila sa five six. Nako, paano sila tutubo nun? Paano babalik yun? Kaya nga guys, ikaw, ah, ngayon pa lang mag-isip-isip ka na, no? Kung ikaw ay isang empleyado na sumasahod lang ng, ah, minimum wage, magsubi ka, mag-ipon-ipon ka. Ngayon mag-isip ka ng pwede mong sideline para naman kumita ka ng doble. Kasi guys, talaga namang walang yumayaman sa pagiging empleyado. Kailangan talaga mag-isip ka ng business na pwede mong pagkakitaan para may extra income ka. Lalo pa sa ngayon ang mamahal ng mga bilihin. Hindi na kumakasya minsan ang sahod ng isang empleyado. Kaya kailangan mong mag-isip ng ekstrang negosyo na kung saan pwede ka pang kumita ng extra. Pwede ka pang bumili ng gusto mo. Pwede mo kainin yung gusto mo. Kaya guys, habang may hawak ka pang maliit na puhunan dyan, mag-isip ka na kung anong negosyo ang pwede mong umpisahan. Pag-usapan ulit natin yan next time guys. See you on my next video.